Go. Oy, what's up mga kamandag? Nako i-prank kamandag ako igsuon tay. Tuan layo kay nag Nami sa bukid karon kamandag na na yan lingaw kayo sig tro tro mo maigo tani ka nya. Ako i-prank mga kamandag. Ang tai sa baka, ako ipahula niya, ako takpan yung mata si kamandag ako tawagon. Dong! Dong, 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 nako nako ikuan nimo. Nako ipatagan nimo. Nya piyo nga yung mata. <laughs> Piyo nga yung mata. Ha? <laughs> Yor ka? Ha? Yung piyong. <laughs> Wa mo kasi nina dire. Ako ang kinina. Nako, nako. <laughs> Dali karon ra ni oh. Nako. Agi. Ana, nako. Eh pahikap nimo tiyan niya. Hula-hula ah. Sige, sige. Sige ha. <laughs> Dali. Dali, dali. Nanay, dali. Basta pahula. Sige, sige. Are, are. Gilingkod, lingkod, lingkod.
Ano ni?
Lingkod, isog gamay, isog gamay. Sige ha. Ready na ka. Ayaw ko na yung mata. Ready ka, bayang nga yung kamot. Sige ha. Nga pa, duk pa doon gamay. <laughs> Doon ha.
Oh.
Ay, sure ka ha. Pahula ha, tima.
Unsa ka na?
Tagaan na.
Oh.
Tagaan na. Ano sa mga dong?
Bato.
Bato?
Oh.
Ha, sure ka, final.
Oh.
Iablihan ang mata ha.
Oh.
<laughs>